Mr. President, narinig ko rin po kanina na si Mr. Saldico ay meron ng warrant of arrest. Tama po. Bakit po si dating speaker ay eh, wala pa? Tama po, Mr. President. Among others, pero tama ho kayo. Ngay ngayon po, uh, Mr. President, narinig ko rin po kanina na si Mr. Saldico ay meron ng warrant of arrest. Tama po. Bakit po si dating speaker eh wala pa? Wala pa hong uh, kaso sa Sandigan Bayan, uh, Miss President. So, uh, Nangalang yung isa po, ko, ang ko ho, ito yung mga unang kasong ifinalo sa kanya. Ang alam ko po, isa sa ginamit po na katibayan ng pagsasampa ng kaso, ay one statement ni Orly Gutesa. Kaming salamat po. Thank you. Hindi po ba nyo ginamit yung uh, kamakailan lang ay pagpapahayag ni Representative Saldico na ipinadaan niya sa kanyang mga video recordings? Well, uh, uh, Mr. President, una-una hindi ho yung sworn statement. Uh, at sa video recording lang ho niya ginawa. So uh, wala hong uh, wala hong um, uh, ho yung kanyang uh, sworn statement. walang uh, wala pong say say yung kanyang statement. Hindi pala siyang sworn. Sorry, Mr. President. Pero Mr. President, kung inyo pong uh Susuriin yung Republic Act 6770. Ito po yung charter ng Ombudsman. Kung tawagin po yung Ombudsman Act of 1989. Dito po sa Section 13 ng batas na ito, Mr. President, sinasabi po na the Ombudsman and his deputies as the protectors of the people shall act promptly as complaints filed in any form or manner. Hindi po sinasabi rito, Mr. President, na kinakailangan naka-notaryo. Kasi baka mamaya peki na naman ang nakuha niyang notaryo. So parang nakikita natin, uh, pagka miyembro ng House of Representatives, parang mabagal po yung aksyon. Parang yung pag-aaral medyo uh, medyo matagal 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 tagal po ano. Hindi, hindi, naman po, hindi naman. Sabi ni Secretary Vince, uh, hindi naman po ganoon. Uh, Gusto ko rin pong paniwalaan 'yon, Mr. President po, Mr. President, kung papayagan pa po tayo kahit na medyo lumalalim na po ang gabi. Oh, oh. Hindi po yata ako narinig ng sponsor, Mr. President. Sorry, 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 sorry po. Uh, sa, sa aking uh, talagang iniidolong uh, senador at uh, uh, isa sa mga aktibo nating uh, senador, senador ho, dito sa Uh, Senado ng Pilipinas and it, uh, it's an honor to receive questions Salamat po sa assurance Mr. President Ang kuha po kasi Mr. President ay nagsumite ng uh, listahan po ng newly uncovered fraudulent flood control project sa Bulacan uh, totaling hundreds of millions of pesos in supposed public works that either do not exist or were implemented in entirely different sites. Uh, Meron po ba silang uh, tamang pagbilang uh, kung ilan po talaga yung nabilang na ghost uh, projects uh, sa Bulacan, uh, Mr. President? Well, kanina... Uh,

Tuloy-tuloy po yung uh, validation ng uh, teams sa uh, Bulacan. Ang suspected ho nilang uh, uh, ghost projects is, is 37 and uh, out of that 37, 7 po ang ghost projects, Mr. President. Validated ghost projects. Out of the 37. At ang COA rin po, meron silang uh, fraud audit kinukondak sa Bulacan at uh, ang next nila po ay will be Metro Manila. Uh, in fact, yun po yung uh, uh, aming usapan ni uh, uh, Chairman ng COA po. Sino po ang mas accurate, Mr. President? Yun pong bilang ng COA o yung bilang ng DPWH? Actually ho, nagko-coordinate ho sila, no? Uh, because at the end, uh, it's DPWH rin po ang uh, uh, magpa-file rin ng kaso. So, uh, nagko-coordinate ho sila. In fact, itong mga agencies, insofar as flood control, these flood control issues concerned, nagko-coordinate very closely ho ang mga ahensya mm -hmm. Kasi po, Mr. President, ang pagkakaalam ko, prod audit lang ginagawa ng COA. Hindi naman siya talaga nag-inspect. Kung alin talaga yung ghost projects. Kaya maaring uh, hindi siya mabuting uh, basihan kung ang pag-uusapan yung pagtantya o pagbilang ng tamang bilang ng lahat ng masasabi nating flood ghost flood control projects yung fraud audit po um Senator Marcoleta ay composite team ang binuo ng COA and ng uh, uh, DPWH. So, meron hong tao ng COA, meron din tao ng DPWH. Kasi yung technical side ho is really importante po ang DPWH dahil mga civil engineers po So, uh, composite team po ang binuo nila. Kasi po ang pagdududa ng representasyong ito, Mr. President, ay nanggagaling sa katotohanan na ang COA po ay isa sa mga sangay ng ating pamahalaan na dapat nakatutok talaga yun eh ang katotohanan nga po, lahat ng mga district engineering uh, man tawag dyan, D.E. Uh, opisina ng mga district engineers, meron pong resident auditors yan eh. Paano po natin masasabing ghost project? Eh dumaan naman sa kanila yun eh. Lahat po eh dumadaan din sa resident auditor eh. Ang iba nga pong nagsasabi eh Complicit nga yung resident auditor sa mga project. At sabi po nila, Mr. President, tumatanggap din po ng Commission po yung resident COA. Kaya kung sila po yung magbibilang, parang uh, pagdududahan din, Mr. President. Yun ang punto punto lamang dito. Gusto natin kasing malaman, kasi po kanina uh, nalaman natin, sa ngayon po ay 400. Allegedly, 420 pa lang ang projects na na-identify na ghost out of a possible universe of 8,000 flood control projects. Tama po ba yun, uh, Mr. President? Tama po. Pwede po bang pakupwenta natin sa mga engineers ng DPWH? Ratio and proportion lamang po para matansya natin ilang ba talaga ang flood control project sa kabuuan itong universe para makuwenta natin kung magkano talaga ang nawaldas sa pera ng gobyerno. Ratio and proportion lang po ito. Napakadali po nito. Uh, Yusek Adorkanlas, baka naman gusto mong kwentahin ito. Kanina po yung... Uh, uh, sagutin ko lang po yung unang katunungan. Ang COA uh, uh, bumuo ng... Uh, Uh, special fraud audit team. So ito po ay uh, nanggaling po sa COA Central. So hindi nila ginamit yung uh, Bulacan uh, audit resident auditors para po mag-audit ng mga uh, flood control projects. So galing po to sa Central Office. Yung um uh, katunungan kung magkano na wala, kanina pinakita po ni Senator Ping Lacson na ang estimate niya is about 29 billion pesos po ang nawala. Uh, dahil po dito sa flood control pro ghost flood control projects, no. So, 'yun po yung kanyang uh, estimate. Ano po ang kwenta ninyo, Yusek? Ah, uh, galing po kanina kay Senator uh, Ping Lacson. Um, ang estimate niya, about 29 billion po ang uh, kanyang estimate. Hindi po, yung 420 yun eh. Ang katumbas po ng 420 na so far nakukwenta natin ay 29.75 billion. Tama po. Ngayon po, eh, 8,000 po yung bale pinagkukunan ah. natin ang possible final number of all Ghost pa projects. Kaya sabi ko kay Yusek, pakikwenta mo. 420 divided by 8,000 x over 29.75 bilang po yun. $156 billion, tama po? $156 billion. 50, yeah, tama po. O yan po yung ano, ah, uh, po pwedeng mangyari kung sakasakaling $8,000 lang. Baka umabot naman kasi ng $10,000 po eh. Kaya lalaki at lalaki po. one uh, 100, yan ang potential po, 156 billion. Yes, Mr. President. Correct. Uh, kanina po, uh, sa pagtatanong po ng mga naunang kasama natin, Mr. President, ay nasabi yata ng ating uh, secretary na ang DPWH po at saka ang ICI ay nagsama para magrekomenda po ng pagpapile ng plunder and other charges against former President Saldico and former Speaker Martin Romualdez sa opisina ng Ombudsman. At ang pinagbasihan po ninyo, kung tama po ang aking pagkakadinig, Mr. President, ay dalawang bagay. Yung 100 billion worth of government contracts secured by SunWest from 2016 to 2025, at saka yung statement po ni Orly Gutesa. Tama po ba yun, Mr. President? Tama po, Mr. President. Among others, pero tama po kayo. Ngay ngayon po, uh, Mr. President, narinig ko rin po kanina na si Mr. Saldico ay meron ng warrant of arrest. Tama po. Bakit po si dating speaker ay eh, wala pa? Wala pa hong uh, kaso sa Sandigan Bayan, uh, Miss President. So, uh, ang yung po, ko, ang pagkaalam ko, ito yung mga unang kasong ipinalo sa kanya. Ang alam ko po, isa sa ginamit po na katibayan ng pagsasampa ng kaso, ay so statement ni Orly Gutesa. Ang statement po ni Orly Gutesa sa aking pagkakatanda, Mr. President, Meron pong tatlong pangalan ang natatandaan ko pong nabanggit doon. Una, yung pangalan ng Representative Eric Yap. Pangalawa, yung pangalan ng dating Representative Saldivo at pangalan ng dating Speaker Martin Romualdez. Ang sabi po ng mga Amerikano, Mr. President, The, the, the sauce for the goose is the sauce for the gander bakit parang uh, ba't po hindi nagsabay yung case uh, case po ni zaldi ko po ito po yung mga naunang kaso uh, if you remember po yung inspection ni uh, secretary vince at kasama po si governor bonds dulor sa uh, mindoro ito po yung uh, naging basehan po ng pag-file pag -file ho nila ng case. so, uh, final ho nila to sa ombudsman September 29. So ma ma mas maaga po itong uh, kasong to. So ito pong pangalawa, Mr. President, uh, itong pinagsamang pagsusulong ng asunto ng DPW at sa ICI, kasama na po yung dalawa uli, Speaker Martin Romualdez at saka si Saldico. Ito po ay, ay final po ng uh, uh, o, ng ICI sa Ombudsman. Nandun, andun na po sa Ombudsman ngayon. Yun na po, kasama ang DPWH. Yes, kasama po. So, inaasahan po ba ng DPWH na magkakaroon din po ng issuance ng warrant of arrest? Dahil isa po ang ginamit po ninyong uh, dokumento ayun yung salaysay nga ni Orly Gutesa. Uh, kampante po si uh, secretary Dizon sa kanilang uh, mga nakalap na ebidensya at uh, maiitiwala ho sila sa ombudsman na magiging uh, uh, magiging uh, masino po sila sa pagtitingin ho dito sa mga ebidensya. Gusto ko rin pong paniwalaan yung sagot niyo Mr. President. Kaming salamat po. Thank you. Hindi po ba din niyo ginamit yung uh kamakailan lang ay pagpapahayag ni Representative Saldico na ipinadaan niya sa kanyang mga video recordings. Well, uh, uh, Mr. President, una-una hindi ho yung sworn statement uh, at sa video recording lang ho niya ginawa. So, uh, wala hong, uh, hong um, saisay uh, ho yung kanyang uh, sworn statement. Uh, wala pong saisay yung kanyang statement. Hindi pala siyang sworn. Sorry, Mr. President. Pero, Mr. President, kung inyo pong uh, susuriin yung Republic Act 6770, ito po yung charter ng Ombudsman. Kung tawagin po yung Ombudsman Act of 1989, dito po sa Section 13 ng batas na ito, Mr. President, sinasabi po na the Ombudsman and his deputies as the protectors of the people shall act promptly as complaints filed in any form or manner. Hindi po sinasabi rito, Mr. President, na kinakailangan naka-notaryo kasi baka mamaya peki na naman ang nakakuha niyang notaryo. <coughs> So kahit na walang notaryo, in any form or manner, sa ibang mga desisyon nga po o aksyon ng uh, mga ng ombudsman, kahit na anonymous po yung letter eh, pinapatos po eh. Eh, ito po eh, hindi po letter, hindi anonymous letter, siya po ay nagpahayag sa kanyang mismong uh, Facebook, Facebook page. Uh, hindi po ba ninyo na uh, naisip na baka pwede ninyong ipak-check naman. Baka may katotohanan naman. Di, hindi po natin sinasabing walang katotohanan o may katotohanan nasa sa inyo po kung mag po kayo ng evaluation sa kanyang mga Pagkahayag, Meron na po ba kayong uh, nagawang ganong aksyon, uh, Mr. President? Uh, Mr. President, Senator Marcoleta, ito po ay nasa discretion na po ng ombudsman at uh, uh, sila po ang meron pong uh, kapangarihan kung, uh, kung gustuhin nilang investigahan o ipursue itong ganitong uh, mga statement So, Uh, nasa kanila na ho yun. Alam tiyo, Mr. President, yung isang araw lang, eh, nandiyan ang ombudsman. Nakalain yung nakalimutan kung itanong yun? Wala pa ho yung video. Wala pa ho yung video. Hindi po, maraming video. Ah, yung mga, eh. mga naunang video. Yung mga naunang uh, video, siguro may tatlong video na po kasi yung mga nilabas niya, may pang-apat, pang-lima, pero merong uh, unang tatlo na eh. Kaya lang nung sabihin ninyo na magkaibigan naman kayo eh. Nawala ngayon sa isip ko na itanong Mr. President? Baka ano lang ho, baka uh, di lang ho kayo nag-almosal o... Nag siguro nga po, dahil sa... Maaga po kasi, eh. Maaga ka. yun eh, maaga. Mr. President, kanina po ay... Totoo po na parang... Nakaka-confuse, nakagagambala. ano nga talaga yung distinction ng Sipag at saka VIP. I, made may dare to offer an explanation kung uh, inyo pong mga marapatin, Mr. President. Yung VIP po naragdag po sa sinasabing mga convergence programs eh. Ito po kasi ay paraan para isatisfy yung Garcia Mandanas ruling ng Korte Suprema. Kung hindi po ako nagkakamali, ito po ang approach na ginagamit para sa ganon, mailatag po. Para hindi nagko-complain po yung mga local government units. Sapagkat, Okay, well, sa totoo lang, sa ruling po, kailangan may karagdagan silang ira. Ang ina ngayon, tinatawag na nata. Pero sa totoo lang, sa dami po ng devolution na hinihingi naman po, eh hindi nila talaga mapapanagutan. Tama po, Mr. President? Posible ho yun. Posible. Pero napakarami pong naging modern versions ng pork barrel. Pork barrel was outlawed by the Supreme Courts several years back. Pero lumitaw po, eh, mas marami po ngayon. Mabuti po napansin niyo uh, ginong sponsor, Mr. President, at inalis po ninyo yung tikas. Opo, uh, linipat ho natin yan sa DND. Uh, Pero dahil po siguro sa pagod ninyo at sa medyo hindi rin po kayo nagalmusal, Your Honor, nakalimutan po ninyo yung katuparan. Ito po yung kalsada tungo sa palifaran, rilis at daungan. Ito po ay proyekto ng DOTR. Ang DOT naman, meron po siyang trip. Ito po yung Tourism Road Infrastructure Project Prioritization. Prioritization. Yung DTI naman po, merong roll it. At saka yung nga pong tikas ng Department of National Defense. At ngayon, dinagdag nga natin po yung Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Poverty Gaps, SIPAG. Nakalimutan pa ninyo yung SSP at CSSP. Napakarami pong naimbento ng DPWH para lamang po pagbigyan yung napakarami pong mga proponents ng ating infrastructure projects, lalong-lalo na po sa flood control. Sana po, Mr. President, mapasadahan ulit ito ang unang ko itatanong tungkol dito, nung malisin po natin ang tikas, bumalik po ba sa DND o it was entirely wipe out? Eh, bumalik po. Yung buong amount po ay uh, tinransfer sa DND. At mayroon pong dahilan kung bakit ho hindi muna uh, iba sa ibang mga ahensya. Kagaya po ng Department of Tourism, uh, medyo hindi rin sila kampante na kaya nilang mag-bid uh, out at mag-undertake po na mga infrastructure projects dahil tourism agency po sila kaya sabi nila baka hindi pa nila kaya this time uh yung uh, department of uh, trade ganun din po pero Uh, as uh, tingin ko, uh, next year mayroon na ho tayong oras. Pwede po natin i-consult ulit sila kung uh, kakayanin na nila mag-bid out. Pero ito po ang uh, nakuha ko rin sa Department of Tourism na kailangan rin ma-improve ng DPWH at ng itong mga convergence projects. Habi sa akin po ng uh, kalihim po ng Department of Tourism. Marami po dun sa mga projects ay hindi naman po uh, priority ng Department of Tourism pagdating po sa mga tourism areas. So marami rin po doon sa mga project na yun ay kumbaga hindi kinakalangan ng Department of Tourism. So kailangan may improve pa yung coordination ng Department of Public Works at DOT uh, hanggat nandyan pa po yung uh, mga programa na yun sa Department of uh, Public Works. Mr. President, kanina po ay nabanggit po yung pantulong na basihan ng uh, inyong pagsasampa ng mga asunto sa mga nabanggit kaninang mga pangalan. At kung uh, maring nakikinig si Sergeant Gutesa, marang parang vindicated na rin po siya sapagat nagamit yung kanyang pahayag. Ang tanong po, bakit kaya hindi naman ginamit yung sworn statement ng mag-asawang Diskaya samantalang dun po ay may nabanggit ding labimpitong members ng House of Representatives? Yun po ay sworn statement at yun po'y pinanumpaan din sa harap ng Gloribond Committee. Uh, yun po ay pinag-aaralan pa at uh, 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 posible rin pong gamitin yung kanilang mga salaysay. Uh, at uh, kung gagamitin man ito po ay uh, gagamitin sa ibang asunto. So parang nga nakikita natin, uh, pagka miyembro ng House of Representatives, parang mabagal po yung action. Ay, ay, parang yung pag-aaral medyo uh, medyo matagal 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 tagal po ano hindi, hindi, naman po hindi naman sabi ni Secretary Vince uh, hindi naman po ganun uh, gusto ko rin pong paniwalaan niyo Mr. President Totoo po baka baka akala niyo ako yung nagbibiro gustong gusto kong paniwalaan yun. naniniwala ba ho kayo parang <laughs> <laughs> Mr. President, noong uh, November 24, kamangailan lang po, mga ilang araw pa lang na kalilipas, 2025, uh, in-announce po ng ating Pangulo na nag po ang DPWH ng Transparency Portal. Talagang totoha na na yata ito, uh, Mr. President. Yung portal po is powered by artificial intelligence. Uh, ang sangayon po sa mga ulat. Tama po ba yun? Tama po. Kanina po pinag-uusapan sa budget ng NTC at saka ng uh, DITC that uh, because of the sophistication of the artificial intelligence being used today, it is also considered as a potent tool for fraud. So, paano po natin masasabi na sa paggamit ng artificial intelligence ay eh, hindi po magagamit sa fraud? Baka nga, baka nga po ito ay magamit na naman sa panliligaw at paglilihis po ng inyong mga natatapos na proyekto. Halimbawa po, uh, Mr. President, sa napakarami pong applications na ginagamit ng DPWH, magsimula na po kayo doon sa Information Management System. Meron po kayong MYPS, meron kayong PCMA, meron pa kayong Survey 123 Nasa inyong uh, pagsasalaysay sa amin, initially, ito po ay mga makapangyarihang mga tools para sa ganoon ay ma natin yung talagang kalagayan ng mga proyekto. Ang sabi pa nga natin noon eh, nang hindi pa natin nalalaman lahat, ang sabi nga natin eh, geotag and real-time. Only to be disappointed later on, Mr. President, na hindi pala totoo yun. Ngayon, meron na naman tayong transparency portal. Meron po bang kakayahan itong portal na to, Mr. President, na pagtingin mo ay Mata-check natin yung 420 ghost projects. In easily. Tama ho kayo Center Marcoleta nung uh, narinig ko ho yung geotagging. Uh lahat tayo natuwa dahil uh, akalan ho natin ito na ho ang uh, teknolohiya na uh, iiwas po sa mga sa korupsyon at sa katiwalian, pero ganun pa man, eh, nalampasan pa rin uh, ng korupsyon uh, yung yung geotagging.